Welcome to Henry Ka Engie T V. Po, good morning, good morning. Ngayon po ay araw ng Miyerkules. Pati Miyerkules ba ngayon? Ngayon po ng Miyerkules ngayon. Nandito po ako sa school. Ngayon nga po, uh, balik galing po tayo kagabi sa, sa airport, na I A Terminal three. Ngayon po yan, nandito ako sa school. Ah, habang magluluto po ako, nakaantay po ako ng biyahe sa Lalamove. Naka-on duty po ako sa Lalamove. Ngayon po ay magluluto po tayo ng pork steak. Bali yan po, bumili po ako ng pork. Puro po yan laman. Uh, ibinarinate ko na po siya sa toyo, kalamansi, paminta, bawang, sibuyas. Uh, nakamarinate na po yan. Ngayon po ay meron po tayong gagamitin sangkap dito. Tulad po nitong uh, patatas. Ito, bell pepper. Ito yung dahon. Dahon ng laurel. Siyempre po, gagamit po tayo ng garlic, uh, onion, uh, soy sauce, uh, konti patis, saka po ito kalamansi juice. Bali ngayon po, ipiprito ko po muna itong uh, patatas. After po niyan, itong minamarinate ko naman ay ipiprito ko ng konti at saka po igigisa ko na after niyan. Ayan po. Panoorin niyo po kung paano po ako magluto ng pork steak. Ayan po. Bali yan, bumili nga po pala ako ng sibuyas. Sibuyas na malalaki. Ayan po yung sibuyas. Ito po yung ilalagay ko mamaya sa ibabaw kapag naluto na. Ayan po. Ayan po, magsimula na po tayo magprito ng patatas. Bali po, nagpainit na po ako ng mantika. Uh, sa kawali, ayan. Para po mabilis. Papakulin ko lang po yung mantika, tapos isusunod ko na yung patatas. Uh, gagawin ko lang golden brown, tapos itatabi ko lang yan. Antayin lang po natin uminit itong mantika na to. Mas maganda po magprito kapag mainit yung mainit yung mantika. Ayan po, may harvest na akong talong. Ang ganda po nung na-harvest ko. Ang ganda. Yan po ay mura pa. Ito po ilalaga namin mamaya at isasawsaw po namin sa halubaybay or ginamos. Napakasarap po nito. Apo, nakasala na yung patatas. Antayin na lang natin na mag golden brown. Tapos i-separate ko siya. At uh, isasama ko siya mamaya pagka malapit na maluto yung aking pork steak. Ayan po. Po, nagsalang na ako ng pork. Uh, kapag pa po ito uh, medyo mapula na, ito po ay bibilihin ko na. Ayan. Ganyan po yung pagluluto ng pork steak. Salang. Ito po yung unang salang. Bali isang salang pa po ako. After po nitong maluto, uh, igigisa ko na po siya. Ayan. Ito nga po yung aking masarap na pork steak.
Ayan po, matatapos na ako magprito. After ko magprito, ito naman po ay aking igigisa. Kasi nga po, ngayon po ay ten fifteen na po ng umaga. Kailangan po maluto ko po ito ng mga eleven. Yan. Ay magigisa na po tayo ng bawang at sibuyas. Unahin po natin yung bawang. Dito lang po tayo nag-isa sa ating pinaglutuan ng pork. After po niyan, sibuyas naman. Ilagay ko na nga yung pork, naluto na po yung bawang at sibuyas. Ngayon po ay ilalagay ko na po yung pinagbabaran ko o yung pinagmarinate. Tapos dagdagan po natin ng konting tubig para lumambot pa yung pork. Ayan. Lambot na yung pork, uh, sinabawan ko po sa uli. Tinimpla ko ng panibago. At tapos po inilagay ko na yung patatas at saka itong uh, puting sibuyas o itong white onion na hiniwa ko ng uh, pabilog. Uh, ito po ay pwede na rin pong hanguin. Antayin lang po natin na uh, lumasa ng konti itong patatas at sibuyas. Napakasarap po nito. Pork steak Tagalog. Maya po, ito po yung ulam natin ng tanghalian. Ngayon po ay eleven A M ng umaga. At luto na rin po itong aking kanin. Yun, bali, ang sausawan po natin ito ay kalamansi at toyo or kalamansi or patis. Tsaka chili. Napakasarap po nito. Ngayon po, oras na ng pagkain. Ngayon po ay eleven forty-five na po ng umaga. Ba, ito nga po, ito na nga po yung naluto ko uh, na pork steak. Yan po, nakita niyo naman, napakaganda ng kulay. Napakasarap po nito. Uh, tapos nga po, ito po yung sausawan niya. Toyo, kalamansi with chili. Bigay mo na riyan ng chili. Yan po, para mas masarap. Piniga, nilamutak pa ng anak ko. Yan po, nilamutak pa ng anak ko <laughs> yung chili. Napakasarap. Tapos po yung misis ko, ayun, nakaharap pa sa laptop niya. Ah, nagpiprint pa po siya ng gagamitin niya. Pati kain na tayo. Tapos nga po, siyempre, sa kanila na yung karne, kanila po itong talong. Bali, namitas po ako ng talong kayo ng umaga. Ah, tapos po ito, may sausawan ko, ginamos. Or halubaybay na may sili. At saka kalamansi. Napakasarap po. Napakasarap po itong ulam namin ngayong tanghalian. Kain na po tayo. Yan po, kasabay ko kakain yung anak ko. Yung misis ko, busy pa. Pati ka na, kain na tayo. Yan, tikman po natin itong aking niluto na pork steak. At saka yung aking talong na nilaga na sausawan ay ginamos. Napakasarap na tanghalian. Wow.
Talong, hiniya ko na. So yan ako gusto niya pork. Ano kailangan mo, Rihanna? Kalamansi! Ako lang pa ng kalamansi sa usawan mo. Magdala ka pa ng toyo dito. Kalamansi ang toyo. Sarap. Ay, misis ko, naawat ko na. Naawat ko na sa pagtatrabaho. Kasi nga po, mag-alas dose na. Kailangan na pong kumain talaga.